Ayan mga kaibigan, uh, itutuloy natin yung ating paksa. Ang tanong ng karamihan, uh, paano nga ba yung kaso na ipin- ipinila ng team ni Ka Eric at uh, Doktora Lorraine doon sa Supreme Court ngayong pinalabas na sila doon sa Kongreso? Pakikinggan natin yung paliwanag ni Attorney Harry Roque tungkol sa usapin na ito dahil hindi naman po ako abogado, wala akong alam tungkol sa batas. Ayan, pakikinggan natin ang paliwanag ni Attorney Harry Roque. Ayan, panoorin natin.
Uh, nung Lunes po, tayo naghain nga ng petition for habeas corpus at certiorari para dun sa anchors ng S M N I na si Lorraine Badoy at saka si uh, Ka Eric. Ang sinabi natin sa petisyon, eh, mali ang ginawa ng Kongreso sa pagkakakulong dahil yan po ay subsequent punishment, pagpaparusa sa mga sinasabi ng mga mamamahayag na paglabag sa kalayaan ng malayang pamamahayag. Ito po ay um, paglabag sa Sotto Law dahil pinipilit nga po si Ka Eric sabihin ng kanyang source na talaga nakasaad po sa batas na hindi mo po pwedeng pilitin ang mga mamamahayag na ipangalanan ng kanilang source dahil kung ganyan, eh, wala na magiging source, no? Matatago na yung mga kabalustugan sa gobyerno. At saka meron pong grave abuse of discretion amounting to lack of jurisdiction kasi hindi sila binigyan ng kanilang karapatang pantao na marinig bago parusahan. Bago kasi dapat parusahan yan, dapat sinasabihan muna, bago ka mapakulong, sabihin mo sa amin kung bakit hindi ka dapat ma-cite for contempt of Congress, no? At uh, sabihin na dapat ng Kongreso bakit sa tingin nila ay nagsisinungaling ang mga testigo. Tsaka dapat din siyempre ang investigasyon ay isang ayon sa katungkulan ng Kongreso na bumuo ng batas at hindi naman po ito dapat gamitin para sa witch hunt, no, sa mga nakikitang kalaban, lalong-lalo na ng speaker. So napalaya na po sila ngayon. Nandun po ako, kasama nila ako sa kulungan nila kanina ng mga alas singko nang lumabas po ang order na palayain sila. Mantakin nyo, hero pa ngayon ng Kongreso dahil ang sabi, palalaya sila in the spirit of Christmas on humanitarian grounds. Pero sa totoo lang po, alam na nila na nakabinbin na yung kaso ng habeas corpus at didinigin po yun ng korte. Kasi ang habeas corpus po, yan ang pinaka binibigyan ng importansya ng hukuman kasi wala nang ibang karapatan na maging mas importante po siguro dun sa uh, karapatang mabuhay kung hindi ang kalayaan ng mga mamamayan. At uh, tingin ko dahil nga dun sa desisyon ng uh, Lincoln Ong versus Pharmally na mainit-init pa, kakalabas lang, na malinaw na bagamat merong kapangyarihan ng Kongreso na mag-cite in contempt at magpakulong, dapat ito ay sumusunod pa rin sa karapatan ng mga mamamayan to due process. Dapat bigyan ng pagkakataon na madinig at hindi po yung ginawa ng Kongreso. Mantakin nyo, si Lorraine Badoy kinulong dahil ang tanong, meron bang advertisers ang programa mo? Um, sumagot siya ng oo, sumagot siya ng hindi, o nagsisinungaling ka, contempt. Eh ano naman kinalaman nun dun sa inquiry on fake news, ang issue ng kung merong paid advertisements ang show niya. At si Ka Eric nga po ay kinulong dahil doon sa hindi pagsabi ng kanyang uh, source. No? Lilinawin ko lang po, no, bilang abogado ni uh, Ka Eric, sinabi po niya na walang katotohanan yung sinabi ni uh, uh, Chairman Tambunting na sinabi daw niya kung sino yung source niya. Ang totoo po, walang pinangalanan si Ka Eric. Pero parang may ideya sila kasi tinignan nila yung telepono niya kung sino mga tinatawagan eh. So madali naman po makita kung sino mga tawagan. Pero hindi po nanggaling sa kanya ang pangalan na kahit sinong source. So nanindigan po siya, nagpakulong siya ng isang linggo dahil sa kanyang karapatan na nakasaad naman po sa batas na Sotto Law, eh bakit naman niya sasayangin pa <laughs> yung kanyang pribilehiyo, eh pinakulong na siya ng isang linggo. Ang tanong, anong mangyayari doon sa petition nila? Abay, pitong araw po silang nakulong. Hindi po maibabalik ng Kongreso yung pitong araw na pinagkait ng kanilang kalayaan. So sa akin po, may mga pagkakataon na maski ang kaso ay naging moot and academic na, ang hukuman dahil sa importansya ng issue, dahil ito po ay issue ng constitutional right, at dahil ito po ay pwedeng maulit na hindi dumaan sa proseso ng judicial review, yung capable of repetition but, uh, but um, um, evasive of judicial review, maaari pong mag-rule pa rin ng Korte Suprema. Ito po yung ginawa nila sa Pharmally. Miski na na-release na yung mga testigo na di, di umano ay nagsinungaling sa Senado, yung mga executives ng Pharmally, eh nagkaroon pa rin ng desisyon. Bakit? Kasi nga po, pwedeng paulit-ulitin ng Kongreso at kinakailangan naman ma-educate ng hukuman kung paano talaga dapat i-conduct ang mga legislative hearings in aid of legislation. Eh ito po, ang pinaka-importanteng issue dito ay po, pwede po bang ipakulong ang mamamahayag dahil ayaw niyang sabihin ang source niya dahil nga sa Sotto Law. So ito po yung isang okasyon para linawin ng Korte Suprema kung sakop ng Sotto Law ang Kongreso. At ang tingin ko naman sakop kasi ang gumawa rin ng batas na yan, Kongreso. Hello! Bakit naman nila exempt ang kanilang mga sarili sa batas na sila mismo ang gumawa? Diba? Merong kasabihan na the lawmakers know the law that they're making, eh di dapat alam nila na sakop sila ng Sotto Law. No? At kapag hindi naman po bibigyan ng linaw yan ng ating uh, Korte Suprema, baka maulit muli na mga mamamahayag ay makukulong dahil pinanindigan nila yung karapatan nila sa Sotto Law. Pero siyempre, sa akin, dapat i-rule pa rin ng Korte Suprema kasi hindi lang naman po ito habeas corpus. Ang pagkakaiba, kapag habeas corpus lamang ang sinampa mo, eh talagang ang issue lang dyan is yung pagkakakulong. Pag nakulong, moot and academic na. Pero meron din po silang certiorari. Sinabi nila na merong pag-abuso sa kapangyarihan ang mababang kapulungan. Kapulungan. Ano po yan? Yung hindi pag uh, um, bigay importansya o pag uh, uh, bigay do, uh, um, acknowledgement doon sa Sotto Law na may karapatan na huwag magbigay ng source at saka yung pagkakakulong na walang due process. So sa tingin ko po ay uh, sana po eh, desisyonan pa rin ng Korte Suprema pagamat sila po ay nakalaya na. At saka dahil nga po hindi na maibabalik yung pitong araw na nakulong sila, dapat man lang merong isang desisyon na nagsasabi na mali ang pagkakakulong nila, gaya nung ibinigay nila doon kay Ong, no? Uh, doon sa Pharmally, na talagang bagamat napakatagal nilang nakulong at talagang too late na hero ng desisyon dahil napalaya na sila at nakulong silang napakatagal, eh nagkaroon sila ng vindication of rights na tinatawag, na mali ang pagkakakulong sa kanila, illegal. Pero ang tanong, ano ba talaga ang target nitong nangyayari sa S M N I? Hindi lang naman fake news ang hinahabol nila kasi kung fake news yan, wala namang fake news. Tanong nga lang yun eh, bawal ba magtanong? Ang tingin ko po, ang talagang hinahabol yung S M N I. Kaya bukod pa doon sa pagkakakulong doon sa dalawang anchors, nagkaroon ng resolusyon na humihingi sa National Telecommunications Commission na isuspinde ang prangkisa ng S M N I. At ngayon lang, merong isang Congressman Gutierrez ata na naghain ng panukalang batas na rini-revoke ang kanyang prangkisa. Ako po, hindi po ako naaabala dun sa pag-revoke ng prangkisa kasi kinakailangan sumunod yan sa proseso ng pagbuo ng batas. Kinakailangan dumaan po yan sa Senado. At sa tingin ko, alam ng mga senador na kapag i-revoke mong franchise ng isang media outlet, yan po ay paglabag sa karapatan ng malayang, malayang pamamahayag. Tandaan niyo po ah, ang pagkakaiba ng A B S C B N at S M N I, ang A B S C B N, paso na ang prangkisa. Pero ang S M N I, buhay na buhay pa ang prangkisa. At ewan ko kung alam niyo po ha, bagamat panay ang banat ng A B S C B N kay Duterte bilang siyang nagtanggal ng prangkisa ng A B S C B N, samantalang ang Kongreso naman po ang tanging may kapangyarihan magbigay ng franchise. Ang hindi alam ng marami, limang taon nag-operate ang A B S C B N na walang prangkisa. Hindi po yan tinutulan ni dating Presidente Duterte. Limang taon silang nag-broadcast na walang prangkisa. Pero siguro naman alam ng mga senador na kapag merong prangkisa at revoke mo yan, yan po ay paglabag sa malayang pamamahayag, yan po ay prior restraint, censorship, at subsequent punishment na rin kasi meron naman pong right to property yung may-ari ng franchise. No? So tingin ko po, walang mangyayari dyan sa panukalang batas na i-revoke. Ang gusto lang nila, eh, diktahan ng National Telecommunications Commission na suspindihin ang prangkisa. Eh, hindi po nila magagawa yan eh. Kasi bagamat Kongreso rin ang bumuo sa National Telecommunications Commission, yan po isang quasi-judicial agency at dadaan din po yan sa proseso. Bibigyan din ng, kapang, ng karapatan na madinig ang S M N I. Kung fake news ang kanilang uh, pagbabasihan, eh malinaw naman po, walang fake news. Kaya nga po nakapagtataka kung bakit ang Kongreso, bago nagpataw ng parusa ng pagkakakulong, bakit hindi inere yung video ng di umano ay fake news? Dahil makikita nyo, yun po ay tanong, hindi fake news, hindi po yan statement of fact. Humihingi nga ng clarification kung totoo ba Ang sabi ng source na one point eight billion na ang nagastos ng speaker sa kanyang travel expense. So sa tingin ko po, mahina ang basehan na yan. Yung sinasabi nila na nagpalit ng controlling interest, eh paano magpapalit po yan? Eh, yung controlling interest ni Quiboloy, eh napakaliit lang, parang one point eight percent lamang po. Ang controlling interest, dapat fifty plus one. At saka, kaya lang po nagbabago yan kasi siyempre sila po ay simbahan. Ang representante ng simbahan, yung pinakamataas na leader ng simbahan, gaya po ni Pope sa Catholic Church. Eh, sa Kingdom po, dati ang pinakamataas ay si Pastor Quiboloy, pero meron na po siyang successor. Kaya nagkaroon ng palitan ng uh, um, representative ownership. Siya po yung representante lamang ng simbahan at simbahan ang may-ari. So bakit nila gustong tanggalin ang prangkisa? Well, obviously, dahil ito pong ginagamit ng mga Duterte bilang medium of communication. Dito po may programa si Presidente Duterte, dating Presidente Duterte, Gikan sa Masa, kung saan diyan niya talaga tinalo ang Kongreso nung tinanggalan ng pondo ang kanyang anak na si V P Sara. So tingin ko po talaga gusto nilang supilin ang S M N I kasi, mantakin mo, pinulaan ang presidential insan na si Speaker. Sa kanilang pag-iisip, hindi dapat pulaan ang Speaker. Eh si Maharlika nga ang tinitira si Presidente. Hindi naman pinasasara ng Presidente yung Boljakan T V ni Maharlika. Pero itong si Speaker, pag tinira siya, pasasara niya ang S M N I. <laughs> Diba? Weird. Parang mas sensitibo pa siya kaysa sa Presidente. Bakit kaya? Pero mga kababayan, ha, tignan ninyo ha, gumawa na sila ng susunod ng hakbang. Inanunsyo na nila na magiging prioridad ng Kongreso ni Speaker Martin Romualdez ang charter change. Dahil sa survey, ang Speaker Romualdez ay zero point zero four sa survey para presidente. Magtatangka talaga sila na baguhin ang ating sistema ng gobyerno, gawing parliamentarian government para ang speaker ang susunod na prime minister. Siyempre, hahayaan niya si Insan P B B M na tapusin ang kanyang termino. Pero siguro, lalagay nila sa transitory provision ng kanilang charter change, matapos ang termino ni P B B M ay prime minister na para masiguro na ang susunod ay si speaker. Ganyan ang game plan kapag alam nila na hindi siya susuportahan ng taong bayan sa kanyang kagustuhan na maging presidente. Abangan ang susunod na kabanata.
So ayan mga kaibigan, abangan natin ang mga susunod na kaganapan. Huwag magmukmok sa sulok, bagkus makibalita, makialam at maging bahagi para sa produktibong bayan.